Marami nga palang nagtanong sa akin kung anong gagawin sa ice cream kapag hindi maubos. So ito mga idol, mayroon akong ice cream na hindi ko natinda kahapon. So ngayong umaga, papalitan natin ng yelo at asin. So ang una natin gagawin ay tatanggalin natin yung tubig dahil may tubig na yan dahil natutunaw na yung yelo. Pero may tira pa siya, kung napapansin nyo, mayroon pa siyang tirang yelo dyan na bubuo. So hindi natin yan tatanggalin, so dadagdagan lang natin. Tapos tatakpan lang natin ulit para makapaglagay na tayo ng yelo at asin. Kailangan po dyan, may takip talaga yung tubo natin dahil ginagamit talaga yan para makapaglagay tayo ng yelo at asin, hindi mapapasukan sa loob. Ayan, nakaready na yung yelo natin, tapos asin. So ang asin nga pala na gagamitin natin dyan ay konti na lang. So gagamit na lang tayo ng asin na 3 kilo, tapos yung yelo, konti na lang din. Hindi katulad dun sa una nating gawa na marami tayong yelo na magagastos at asin. So marami din palang nagtatanong sa akin na kung ilang araw bago masira yung ice cream natin. So sa ganitong ice cream mga idol, depende yan sa paggawa dahil yung sa akin, naobserbaran ko yan, aabot siya ng 15 days. Nagdepende kasi yan sa proseso sa paggawa natin. Dahil sa akin, niluluto ko yung gata, sinasama ko sa kasaba sa pagluto mga idol. Kaya medyo matagal masira yung ice cream natin. At mayroon din namang gumawa ng ice cream na tubig yung pinantunaw nila sa kasaba, so yung gata hindi naluluto. So ganun po yung ginawa ko dati mga idol. Pagdating ng 3 araw, yung ice cream natin kapag hindi maubos, nasisira na. Gumagaspang na siya at pangit na yung texture. Sa ganitong ice cream kasi, hinaluan natin siya ng gata. Alam naman natin yung gata na madali talaga masisira yan. Kaya tulad ng sinabi ko, depende sa paggawa yan. So ganun din ang proseso mga idol, no? So lagyan lang natin ng yelo yan sa gilid, tapos asin. So pagkatapos natin lagyan ng asin, yelo na naman, hanggang sa mapuno lang siya, maubos yung yelo natin. So ang asin ko pala na ginamit yan mga idol, natural na asin lang yan. Pwede natin yang ipangtimpla sa ulam. So napakarami talagang gamit yung asin. So ayan, gagamit lang tayo ng pangsiksik mga idol, no? Dahil para sumiksik yung yelo sa gilid ng mga tubo natin. Dahil kung hindi natin yan isiksik, akala natin puno na siya, pero maluwag lang yan sa ilalim, no mga idol. Kaya gagamitan natin siya ng ganyan, pangsiksik lang. Ayan mga idol, na ubos na yung yelo natin at asin. So tatanggalin na natin yung takip. So ayan yung ice cream natin. Kung napapansin nyo, parang may butas sa gitna. So ganyan siya mga idol, no? Dahil yung pinakadulo ng ice cream natin malambot na. Ayan oh, kung nakikita nyo, yan. Lumambot siya dahil yung yelo natin nagtubig na kasi sa itaas. Kaya ganyan siya. So ang gagawin natin dyan, gagamit lang tayo ng parang palita. Tapos igilid natin siya mga idol, no? Ganyan lang siya, oh. Ibalik lang natin sa dati. At mamaya-maya yan mga idol, titigas na yan. So pwede na naman siyang itinda, no mga idol. Pwede na naman natin siyang i-scoop. Ayan, kung napapansin nyo, makinis na siya ulit. So antay lang natin siguro ng mga 3 minutes, 5 minutes yan. So matigas na yan ulit mga idol, no? So ganun lang po ang gagawin natin dyan sa ice cream na kapag ganyan na hindi maubos at hindi natin maibenta. So pagka kinabukasan ng umaga yan, so ganun lang po ang gagawin dyan. Dagdagan lang natin ng yelo at asin. Ayan, tatakpan lang natin. So ito po yung kagandahan dito mga idol sa ganitong negosyo na ice cream dahil wala tayong lugi. Dahil hindi talaga nasisira.